Sa balat ng radyo.
I Rekado. Rekado.
Alright, mamayang alauna ang mga kasama ninyo si Joey C. Alright, ha? Sabi ni ano eh, sabi ni Apong, ni Apong Glenn, uh, Joey V.
Rekado.
<laughs> Joey C. Ayan, para sa Dear I F M, si uh, Ruby Jane, uh, all the way from Imelda's Records. Magandang araw sa inyo lahat. At eto na yung ating uh, manok na merong kabute at saka broccoli. So, manok, syempre, uh, protein, may kasamang kabute at saka broccoli. Talagang masustansya ito. Ang kailangan lang natin dito ay legs ng manok o hita ng manok, hindi yung hita mo. Na cute. At uh, asin at paminta ang kailangan din natin. Kailangan din natin ng mantikilya, bawang na tinadtad at saka sibuyas. Sinong ayaw ng sibuyas? Alright. At taas ang kamay. At uh, isang tasa ng kabuti na tinadtad. Alright. Merong nabibili, no? Ay, nakalimutan ko na yung mga taga Jacob Online Shopping. Si Joanne, si uh, Debbie, at saka yung dalawa nilang kasama. Wala yung listahan sa akin. Ano, nandun sa isang pantalon ko. <laughs> Shout out ko na lang kayo dyan sa may Jacob Online Shopping sa may basement ng Laoag City Commercial Complex. At isang tasa ng tubig ang kailangan, toyo at saka cube. At uh, seasoning and then all-purpose flour at saka broccoli and uh, mantika pang sear. So gagawin natin, timplahan muna natin yung ating uh, nokma, ang ating chicken ng asin at saka paminta. Sa magkabilang panig, side by side, nagpainit na tayo ng mantika. Konti lang, idol. Tapos dito, isi-sear natin hanggang sa maging brown ang ating nokma. And after which, ay uh, side side, itabi-tabi muna natin, ilagay muna natin yung ating mantikilya, ilagay natin yung bawang, sibuyas. Since na manok ito, bakit hindi mo linagyan ng laya? Lagyan natin ng laya. Ayan. Alright, at uh, nalagyan na natin ng laya. Anong susunod na gagawin natin? Uh, ilagay na natin yung toyo, yung uh, chicken broth at saka tubig. Takpan lang natin at pakuluin natin ito sa alauna, alas dos. Mabisin ng kanto na, no? <laughs> Alas dos. In twenty minutes or fifteen minutes pwede na, no? Katamtamang init, balik na rin ng manok at kalahati. Ayan, ha. So, pwede na natin ilagay na yung manok and then side by side, balik na rin natin. Tapos ilagay natin yung, nako, mas makrema pa sa inilalabas mong feeling ang ibig ko sabihin. Ayan, ha. Crema de, crema de mama. <laughs> <laughs> Bye. <laughs> Bye, bye. <laughs> Okay. At uh, anong susunod na gagawin na natin ay uh, pagkatapos natin ilagay yung uh, all-purpose cream, ay takpan ulit at ilagay natin yung broccoli. Huwag natin i-overcook dahil ang broccoli napakasarap niya, napaka-crunchy pag yan ay hindi overcooked. Ito na po yung ating chicken na may kabute at broccoli, our iRecado for the day. Ngayong uh, Thursday, August twenty-one, twenty twenty-five. Hello, Idol. Pa-shout out naman, happy lunchtime si Mitch uh, Ortiz Ong at saka yung mga taga Dato Solar dyan sa may San Nicolas, Ilocos Norte na naka-I F M, Super.
Thursday, Thursday, Thursday.